Yan, shout out mga guys. Ngayon ay libing ni Tatay Jun. Pupunta tayo mga guys para makipaglibing. Alas 12 daw ang takdang libing ni Tatay Jun. Eh, may pinuntahan ako mga guys. Eh, yan, medyo nalampasan tayo ng alas 12. At umanop ako guys. Kumain pa ako pagkarating ko sa bahay. Kasi siyempre, para may lakas tayo. Ayan, samahan niyo ako mga guys, mga kabindors. Makikipaglibing tayo kay Tatay Jun.
Wala na, naglinis na kami.
Agoy.
Nalibing na. <laughs> Ano ba yan?
Anong oras umalis? Eh, Ilang minuto lang ako ah, nahuli ah.
Gago, bawal yun. Kasi usapan.
Oo.
Ito, ilang kami babayaran niya? Apat.
Ah, sa paglilinis.
Ah, pagluluto.
Hoy, naglinis. Linis luto.
Huli na pala ang dating ko. Akala ko, Filipino time, di ba Filipino time, nahuhuli pa?
Alas 12. Alauna.
Oo.
Angelica kasi 11 na pasado.
Ayan, nagsusunog na si Lolong ng mga kuan. Ah, ikaw, kayo?
Kami na Naglinis kami dito.
Luto nga kami, oh. Eh, nagliligpit din si Lolong eh. Gahol na gahol eh.
Saan mo kaya si Jojo pag Lang. Patalunin na nga lang daw.
Hindi, patalo na lang nila yung usok.
Wala! Ba't di ka sumama? <laughs> Sige nga, papasama ko eh.
Di ka nakipaglibing, Tibiya.
Sige, may bata.
Ah, may bata pala.
Ako hindi. May sakit-sakit ako. Mamaya lumala pa ako. Wala magpapadoktor sa akin.
Ay, lumala pa mga.
Sabi na ni Sir Toto, "Ate Lorna ko, sige." Kung ako, kaya hindi ako makasama kay Bea, kay Angelica, may sakit-sakit ako. Alalakad namin. Wala, hindi siya umimik.
Hindi nyo pa sinunog. Hingian ko nga yan sa Angelica ang pambili ng gamot sa ubo.
Oo, kung mayroon naman siyang pera, di bigyan ka kasi na ano ka nga doon ka nagkasakit sa kalalakad para mayroon ka namang panggamot.
Wala daw eh. Sa tatlong wallet niya, wala daw.
Walang laman.
Yung pa, yung kunat na yon.
Ay, nako.
Sa pera.
Kailangan libo papunta sa tala. Libo. Wala. Eh, inaaway yung pusa. Umupo ka muna lang.
Tama-tama yung nakakain ka na.
Ano ba yung niluluto mo, Long?
Adobo.
Oo nga, ano?
Masarap eh. Kalimutan mo pala.
Ayan, buo pa yung mga upuan ah. Buti na lang walang nabasag nung mga nagdaang araw.
Mga nag-awal?
Oo. Yung mga buo pa.
Babayaran naman nila yan eh. Babayaran naman nila yan, sir.
Kaya nga.
Angelica. Alam yung bangko yan. Alam mo ba, Paul? Ang bangko. Magiwa nga ng sibuyas. Ayaw magiwa ni Ate Angelica kanina. Pagod daw siya. Ay, gawal na gawal na si Lolo.
Napagod na sa lalakad-lakad.
Yan eh.
Puyat, pagod rin.
Pagdating nila, uutos-utusan ka, di ka makakakain.
Oo, magkain ka na habang wala pa sila, hindi pa dumarating. Nakakain ka na. Kahit utusan ka man,
Luto na yan. Hindi pa.
maano, malakas na yung resistensya.
Puyat din yan eh. Magdamag yan nagbantay eh.
Oo, kasi nang umuwi ako kagabi, sabi ko, ikaw na muna magbantay, mag-isa.
Kain na.
Nulong.
Wala, sir.
Ah, tapos ka na magluto.
Wala, sir.
Ikaw talaga ang naatangan ngayon kasi wala talagang ibang tagaluto dito. Ah, ito na yung mga niluto mo. Uy! Ang sasarap adobo. Ito naman tinula. Sabaw, tinula. Kanin.
Wala ka talagang magagawa kundi ikaw ang gumawa kasi nandoon sila lahat. No? Pati si Mary Jean, si Mary Rose, si Kisi. Nako. Ikaw talaga ang naatangan ngayon. Yung maliit mong anak, kasama?
Oh, sama.
Ay, sus. Kaya pala wala dito. Yan, tama yun kasi pagdating nila, mga gutom yun.
Kaya plato.
Oo, magsikain na yun pagdating. Eh, ako naman, hindi na ako nakahabol. Ano sana ako? Ah, sasamahan ko sana sila papunta doon. Wala, di ako nakahabol. Ilang minuto lang ang nahuli ko.
Kanina pa sila, sir. Kanina pa sila.
Kasi ano nga, may pinuntahan ako. Hinahabol ko lang yung oras. Sabi ko, nandyan pa yata kasi may Filipino time nga eh. Minsan huli eh. Nauna na pala. Kwarto na lang ang naiwan dito. Kay Tatay John tirahan.
Taga barangay. Di na sila sama.
Parang may natulog doon long ah, sa ano.
Ako tumulog.
Ah, ikaw natulog doon. Kaya pala may ano, may kumot at saka ano, unan.
Hindi kasama sila.
Mayroon pa yung sasabihan niya. No?
Ganun talaga yung kapag once na ilabas na nila yung tao, hindi na sila babalik sa ano, sa lugar ng namatayan.
Di tapos na yung pagtulong-tulong mo, ang gagawin mo ngayon, makakaakyat ka na doon sa iyong anuhan, gulayan.
Hindi, pag tumawag yung kasama ko po, saka ko ako.
Ah. Kasi ang sabi mo mga nakarang araw, hindi ka na muna umakyat kasi nagtutulong ka dito sa mga lakarin.
Eh, nagtitinda ako sa tungko.
Ah,
Mamimili sana ako sa Balintawak.
Ah, akala ko,
May pwesto kami sa tungko. Pero yung iba, nagagaling ng bundok, doon ko tinitinda pag nandun ako sa bundok.
Sabi ko, puntahan niyo si Mami Rose dun.
Ah, akala ko,
Pag naman dito, magtitinda ako, hango ako sa Balintawak.
Akala ko sariling tanim mo ang itinitinda mo.
May sarili siya.
Ah, may sarili.
Rin kami doon.
Mm.
Pero dito, pag ako nandito sa baba, bibilin mo ang katin mo dyan.
Ganun pala ang paraan mo. Akala ko, puro lahat ang, puro tanim mo lang ang tinitinda mo.
Mag-aaral
Nag-aangkat ka pala.
Kasi nung bumaba ako dito, ilang araw pa lang, ayun, pumatay na nga yan sa pagdating ng Angelica siguro mga 2 araw.
Magkano pala papasok yung pamangkin na kita?
Ayun, nagkano na sa akin, sa kasama na kung saan saan. Sinama sa mga
Meron naman yun siya. Kumbaga kukunin ko lang sa
Kaya nga eh, naabala ka rin sa mga araw na yon.
Talaga, no?
Biruin mo, ilang, ilang araw yun na ginawa nyo. Talagang matagal din.
Tulo ubo ako ng ubo ng nakaraan tapos pero may init ng lakad kami lakad araw-araw ng Angelica. Ewan ko kahapon, hindi ko na nga sinamahan. Baka nagsulisit ka ako kahapon. Hindi na lang ako sumama. Sabi ko, papagod din ako.
Baka init.
Ubo na ako ng ubo. Yung init na yan eh, lakad kami ng lakad doon sa may palengke.
Ay.
Ala, wala pa naman kami payong nadala.
Oo naman eh. Sobrang init ngayon. Eh, buti na lang hindi ka high blood.
Hindi naman po.
Mm.
Eh, nahihilo
Be, kasi na lang ang kulang, naglalaglagan niyo.
Kaya ako nauubo doon pagka, siya lang ikot ang ikot doon sa palengke. Hintayin ka ako na lang kita dito. Sabi nga ni Angelica, pag may susobra sa pera, te, bibigyan kita. Eh, wala naman kami nakuha ko.
Huwag na mag-breaker, rekta na lang
Sa PSWD.
Mm.
Bayaran na lang natin sa buwan.
Siyempre, kulang din yung pera ni Kantoto kahapon, idinagdag. Tapos iginaw sa sementeryo, binigyan siya pamasahe.
Sabi mo, hindi na kailangan mag-break it, napadugtong lang.
Saan ka pa?
Kaya nga eh.
Huwag mo tignan po si Kuya Lulong.
Di bale, eh.
Aba, naghahanda na talaga si Kuya Lulong ah. Hugasan nila ng kamay.
Basta nakatulong tayo, okay na ano.
Hugasan kahit mangga.
<clears throat>
Yan nga sa inodoro na lang.
Simula't simula naman, tinutulungan ko si Angelica nung kay.
Sausaw pa sausaw mo.
Pag nagkakasakit yan, pinarerestahan ko yan.
Mm.
Tapos, pinupunta ko sa opisina, mga ilang araw, tatawagin. Wasan 2,000, 3,000.
Hmm?
Hindi Tatay Jun. Gawa ng kamay. Nagbablog yan.
Ayun, natapos na rin si ano ah. Si Lulong maghugas.
Nakahanda na.
Nakahanda na.
Pahingi ako na.
Ano Long, nakahanda na? O sige eh. Malapit na dumating yun kasi ano naman yun, pagkatapos lang magtakip, uwi na kaagad yun. Tatakipan lang yun.
Hindi naman sila pwede umakyat to. Sadya na sa baba eh.
Oo.
Na maakyatin pa nila yon.
Di ba pag ganyan balo, lumalabas yung namatayan sa gabi? Lumalabas sa gabi.
Alin?
Yung balo, lalabas. Mga
Balo!
Nung, nung,
Balo, hindi naman balo si Angelica, dandan ang asawa niya. Tangi, balo siya kay Tatay Jun. Hindi naman niya tunay asawa niya.
Ang tunay daw na asawa niya, yung tatay ni Mary Rose. Nung ini-interview siya, di ba ini-interview niyo no, no?
mm.
Sabi, hindi ba sabi mo, <laughs> ang nauna yung tatay ni Mary Rose bago si Kuya Joe.
Oo nga, iyan nga ang sabi, pagkakasabi niya eh.
Oo, maraming asawa.
Nauna daw si, ano, yung tatay ni Angie, ah, Mary Rose, oh, Mary Rose.
Patay na nga yung pangatlo eh. Dalawa pa yung nabubuhay.
Mm.
Patay kay.
<laughs> Long!
Lang, umanda.
Malas ka pala kay Angelica. Yung mga nagiging asawa niya namamatay.
Oo.
Patay ka.
<laughs> Sakit kasi. Mm. Mm.
Nako, kahit sabihin mong ano, mamaya, nagkasakit ka, patay ka rin kay Angelica.
Oo.
Grabe.
Oo nga. Eh, nung ano naman, inaano ko si Angelica, sabi ko, Angelica, ang dami mo ng kasalanan kay Tatay John kasi kita mo naman. Eh baka sabi ko, anuhin ka niyan, yung pag pinaramdamin ka, pag kuan, nandoon na siya.
Lalo ngayon nakaalis na.
<laughs>
Hindi sila tatantanan yan. Kasi iniiwan-iwan niya. Pero pinagsisilbihan daw ni Lolong yun.
Mm.
Kasi nga, inaano niya yung matanda.
Sige Long, unahan mo na sila. Kasi mamaya eh, pag maraming kasama, hindi ka na makasingit dyan.
Ah,
Sige, sige, dito. Dito sa lamesa. Di ka na makasingit mamaya niyan pag yan ay nagsidating sila.
Tulog tapos kain, tulog.
Oo.
Makakatulog ka ba pagdating ng mga amo mo o tus-utusan ka?
Sila na.
Hindi, marami ka namang ginawa eh. Diba? Nagwalis ka na dyan, nanhugas na. Sus, ang dami mo nang ginawa. Nagligpit ka pa ng ano.
Ito ka rin. Buka, bibi.
Wala.
Ano?
Nagligpit ka pa ng tent, oh. Yan mga kabindors, pauwi na tayo. Ay, hindi natin naabutan yung paglilibing kay Tatay Jun. Nakakahiya naman na maabutan tayo dito na sa mga naglibing. Eh, uwi na ako mga guys.